Good morning! Makulimlim, pero kami po ay maglalakad-lakad sa Lakeshore. It's uh, nine eighteen in the morning. Yan.
Kung nag-jogging ko dyan.
Papag-jogging namin ang aming senior citizen. Ayan, kasama namin si Mindy.
Si Minding na iyong senior.
Ayun si Nanay.
Hi.
Hi. Hi daw sa inyong lahat. Ang bida ng aking vlog. Si Nanay, ayan. Siyempre, kasama namin ang aking super driver. Ang aking, ano sabi mo, ma? Ang aking asawang ano, mabait? Ah, mabait.
Pagtulog.
Si Susan Wang eh.
Pag, pagtulog, yan, sabi. Ayan, ang dami pang mga, ano ditong ina, ginagawa, oh, mga building. Yan, tahimik ang kalsada. Kasi medyo maaga pa at mga tulog ang mga tao. At hopefully, lumabas si Haring Araw kasi medyo makulimlim. Supposedly raining today, but tingnan natin. Wala, ayun yan. Nasaan?
Ay.
Sa likod. Ayan na po, Lakeshore. Walang ingay. Ayun oh, may parking. Sana kung meron.
Tingnan mo ha. Tingnan mo.
There. Kasi nung the last time,
Continue on Lakeshore Boulevard West for one kilometer.
ayan oh, may parking dito eh.
Ano, manggigilid tayo?
Oo. Ayan, napalabas rin namin ang aming inay.
Nung lumihis na kayo, ali, takot din ako. Yung nilampasan natin sa Duwan Pulis, may hinuli eh.
Medyo makulimlim, pero okay lang.
Eh, tinitingnan ko, wala mo nakalagay, no U-turn. Ah, okay. Wala makasalubong.
Ayan oh, may pictorial ng wed- wedding pictorial oh.
Mudra, may dala kang upuan. Gusto niyo?
Oo nga.
Ayun oh.
Hindi ba yan nilalamig kaya?
Ako'y nilalamig. Ay, siya'y hindi nang hindi.
Ba, tingnan mo nga. Kunin mo.
Paano ko?
Oo. Hindi ko nadala.
Baka naman lamigin at mamaya ay sipunin. Ayan, nandito po kami. Ayan ang,
Ano yung pictorial ng
oo, C N Tower.
Kailangan yung upuan?
Ayan, dyan na lang siya. Ayan, may swan. Medyo ano, pero okay lang. Medyo malamig, pero pinagpawisan ako. Magsusuot ko to mamaya, okay.
Yun, tingnan mo ba, wala na siya.
That's the swan. So pretty. There. Ayan si, ayan si Inay. Amaze na amaze. Siyempre. Siyempre, ma. Anong gusto mo yan? Tinola? Kalderetang swan? Ano? Hulihin na natin?
Sige,
Pa-picture ka, Mother dear.
Ganda.
Want a picture? I'll picture you. Yeah, thank you. Pa-picture din daw si Mother. What? I'm the only one here. Oh no, she's turning. <laughs>
Sa bahay natin yun.
Oo, palapit.
<coughs>
<clears throat> Pabutters yun.
Nadaan natin yung Dufferin. Hindi ko na nakita yung street na Dufferin.
Dufferin. Ayun, doon na. Malapit na tayo sa U-turn ng Dufferin. Ayan, nandito po kami sa Lakeshore. At napalabas namin ang aming nanay na maglakad-lakad. Ayan, pwede umupo ulit para pahinga.
Hindi na. Wala na makalayo-layo.
Oh, gumagano siya eh. Hindi even. Tingnan mo, oh. Tingnan mo ang lakad. Nag-iikis-ikis.
Hindi na bala.
Oh, mahina na nga ang balance.
Nakakatakot ako pag natigil.
Kaya nga.
Dulas kaya.
Na naman, eh, dito na si nanay.
Kaya nga, umupo ka muna.
Hindi, doon na.
O, doon daw sa kabila. Pahinga ang dalawang matanda.
Diba, oh, kilala, nagka,
Yung dalawang matanda, nagpapahinga. O ano ma?
Huwag na magsalita.
Ito ang nanay ko na, mas, na masayay. Na natatawa. Hindi ko alam kung bakit siya natatawa. May naaalala na naman.
Hindi.
Diba? Yan.
Papanood mo sa kanya.
Yan.
Malapit nang umuwi eh. <laughs>
Kailan ka uuwi?
Dalawang buwan pa eh. Paano magiging malapit yun?
Ada lang ba?
June six. Uuwi na po siya, inaantay niya.
June six pa.
Yan, Tita Rose McConaughey.
April pa lang ngayon eh.
Nandito po si Mom.
Anong ano nga, April?
Pinapasyal namin. Shout out po sa inyo.
April twenty-eight.
Tita Rose McConaughey.
At least.
Ay tayo tuwing umaga.
Ang ganda ng
Tuwing umaga. Yan, amazed po siya sa mga bulaklak.
<laughs> ang mga ano ni inay, mga bulaklak.
Yan. Mahilig sa bulaklak si Ina. Bim Bim.
Tanong mo si Mindy kung happy.
Mindy, are you happy?
No. <laughs>
Super happy.
Mindy, are you happy?
Yes, Mama. Arf, arf, arf.
Ano, napagod, magkakape, ano?
Kama, kama. Ako, nadumihan na yung bagong shoes.
Walang, yan?
Ay ba yung binili? Ganda.
Yes. Yan yung bagong shoes. Ano na?
Ang bagong ginaganyan na.
Yung susi, oh, hindi pa ito sa inyo.
<laughs>
Hindi na daw uso yun.
Oh, hindi. Na, nakita namin yan. Ah.
Hindi.
Uwi na po kami kasi pumapatak na ang ulan. Pero happy naman at ang aking nanay ay nakapag, ano daw, stretch, stretch. Sa pilitan. Sa pilitan pa, no?
Oo.
Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Hindi naman.
Pero parang medyo. Ayan ang aming si Mindy na sinama namin.
Si Mindy ang nag, ano, nag-enjoy.
Enjoy.
Head northeast toward Lakeshore Boulevard West.
Yan. Salamat sa pagsama sa amin ngayong araw.
Traffic on your route is slower than usual. You will arrive at eleven
Tatlong ride pa to, ano
Bye!
thirty-six A M.
na to, relax na.